Hello guys, good morning. Ah, galing kami sa McGregor Lake. Ah, nag-camping kami. Ah, apat kami na car. Yung kaibigan namin, convoy kami yung isa.
Convoy.
Naka RAV four yung nauna. Yung kasunod, ah, sino ba yun? Si Wilson. Naka passport na Honda. Ito si Kuya Isidro, naka Pilot kami. So, ang layo kasi three hours. So, may mali ako kanina sa ano, diskarte. Kasi nung papunta kami doon, dumaan kami sa Calgary. Hindi kami dumaan dito. Kasi ang tinuturo ng Google sa highway was going Calgary, tapos kakan, lampas ng Calgary to turn left. So may bago mag turn left going doon sa may ano, sa may lake, ah, forty kal- forty kilometer going sa lake. Meron ako nakita doon na gasoline station. So yung gasolina ko na natitira, five bars na lang. So nabawasan ng five bars. So hindi ako nagpagasolina kasi sabi ko, ah, kaya pa to kasi five bars pa, kaya to pabalik, pabalik na lang.
Malayo pa pala.
So yung five bars na yon, so malayo pa pala, forty kilometer, ang layo ng forty kilometer. Nabawasan yung, bawasan ng isa, isang bar. So four bars na lang. So sabi ko, ako dapat nagpagasolina na ako dun eh. Kasi ganito yung kalsada rin dun eh. Uh, two laner pero malayo, mabilis ang takbo, nasa hundred plus. So yun, yung pabalik na kami, yun. Sa, so ang sabi sa akin ni, nila, mag-convoy daw kami.
Three bar na lang.
Ang plano ko sana doon sana dumaan sa pabalik kasi nakita ko yung gasoline station doon na yung sana ko may card. May card, may card yung U F A gasoline station kasi may discount, may discount doon eh. Kasi card, card kasi yun ng company. So, eh sabi nag-iya sila na mag-convoy daw. May gasoline station daw dito sa kung going pakanan kami.
Sa unahan.
Sa unahan, mga five minutes lang daw may gasoline station. Pagdating doon, three, three bars na lang, offline yung gasoline station. So, meron naman daw, meron daw gasoline station sa banda ba doon. Ganito din yung kalsada, nga, ang lalayo ng agwat. Gas- second gasoline station, yung fast gas, twenty kilometer. So, pagdating doon, ubos din, wala yung walang gasolina, walang walang gas, walang diesel.
Ubos din.
So, empty sila. So, may next gasoline station, nine minutes.
So, yun. Pagdating doon, medyo nahirapan ako kasi ang style pala pag highway sa gasoline station, bayad muna bago gasolina. Tapos pupuntahan kasi siguro maraming nag-run away na yung pag gasolina muna, card lang. Sa kanila iba, bayad, tapos saka i magkano gasolina. So lesson learned, pag ganun pala na long distance na may nakita ang gasoline station, nagbawas ng limang ano, limang limang bar, magkarga ka na.
Basta may makita kang basta may makita kang gasoline, gasoline or kahit hindi. Basta may nakita ka, pwede ka magkarga.
Oo, magkarga ka, magkarga ka na kasi lalo na hindi ko kabisado eh.
Hindi mo alam kung ano eh.
Hindi ko kabisado yung location ng pupuntahan eh. Kaya nito, ang lalayo, isipin mo, hindi ako nakapaggasolina doon kanina. Napaggasolina doon sa gasoline station, yung huli, yung pangatlo. Tapos yung may yung ano ko, yung gaso, gasolina ko na range ng fuel ko nasa ano na lang, hundred ten.
Gasol, gas, gasol.
hundred ten. Tapos bago dumating doon, thirty kilometer, hundred ten kilometer minus thirty na thirty ako. So yung yung average ko is ano na lang, mga sixty. sixty kilometer na lang, sixty. Eh syempre may gamit pa yung aircon mo, bawas na yun. So after sixty na yun, wala na. O, tingnan mo, wala nang gasoline station dito hanggang Red Deer na to. Kasi parang ano siya, tagusan siya eh. Dumaan sa mga ito, mga farm. So ito nga oh, nagbawas na ako ng one bar na, four hundred fourteen. Yun ang gan-, ang ano, yun ang lesson learned na pag may bawas ang five bars, four bars, may nakitang gasoline station, karga na. Kasi hindi mo ma-anticipate kung ano ang next gasoline station. Tapos hindi mo alam kung yung next gasoline station may mayroon ba silang gas o wala. Ito, ang kagandahan naman dito sa ano, dito sa dumaan, so yung view dito.
Yung view.
Ito, may U F A. Ito, gusto, cre-, credited ako dito. May, may U F A. Ito yung ano, pwede ako dito magpagas.
Saan?
Ito, may, may nakita akong U F A. Dito siguro sa loob. Ano ko to eh. Tapos, ito, naka, naka cruise control siya. Ang kaganda ito sa cruise control naman kasi hindi ka nakapak sa gas. Maintain yung speed mo. Alam mo ito, naka-set ako ng ninety-eight. Kahit, kahit mag-brake yung harap mo, nakaano yung paa ko, mag-brake siya mismo. Yun mo, nag-brake siya ng eighty. Hindi ako nakapak sa brake. Nag-ano siya.
Automatic.
Automatic siya.
Ito na, kakaliwa kami. Kakaliwa kami. So, disengage ako sa, ika-cancel ko yung uh, cruise control.
Oh, pa- mag-aano muna.
Oh. Ito, ganito yung kalsada dito.
Stop over.
Pag may going left ka, gitna ka, tapos yung diretso, dito sila. Tapos yung mga both sides sa crossing, mag-i-stop sila. Hindi sila pwede.
Ay, tsaka bumili na lang tayo ng pagkain. Parang gutom na. Sakit na ng sikmura ko ah.
Oh. Oh, yun oh, may E N W naman. So, mag-stop over muna kami.
Turn left onto seventeenth Avenue Northeast, then turn right onto second Street North.
Kasi maano na, pumipikit na ako. Kahit anong patugtog ko na ng ano, yung mga favorite kong patugtog ko, nineteen eighties na disco. Mahapdi na sa mata.
Naiinip ka.
Na, kasi yung takbo rin namin, hindi siya yung ano, yung, di ba, gagaling Manila going to Samar na overtaking, ang, ang bakbakan, may mga bus, ano, ito nakakaano eh.
Proceed to the route.
Nainip.
Turn left onto eighteenth Avenue North, then turn left onto second Street North.
Nainip ako. Ito parang may mga ano dito, daming Pilipino rin. Sana yung mga kasama namin.
Ito.
Proceed to the route.
Sana ba sila?
Ayan sila.
At the stop sign,
Ayan, dito ka.
Oh.
Dito ka sa tabi niya.
turn left onto Range. Turn left onto eighteenth Avenue North, then turn left onto second Street
Ito na sila. Kasya ba?
Oo, kasya.
North.
Ito.
Ah, stop na.
Sabog niyo muna. Oh, diba? Ito na.
You want to eat, Lian? You want to buy something inside?
Mag-ano muna kami. Mag Ah, mag ito, ito si ano, asawa ni Connie.
Ayan, merong ano yun, no? Merong A and W.
Sino pa asawa pangalan ni Connie yan? Mag mag ano muna.
Hindi ka pa gutom, anak?
Mag mag break muna.
Alas dose na.
Bilhan mo siya ng ano.
Ay, ano na, two twenty-four na, anak.
Ano, bili mo siya ng burger.
Tara, bili tayo.
Ako di na, di na ako busog pa ako. Sili siya na lang.
Tara, anak. Bili ka, anak. Ay, you're not busog. Ayan, oh, bibili din sila.
Mm. Bili sila.
Tara, nak, bili ka ng fries kung gusto mo ng fries.
Aray, papatayin ko, papatayin ko.
Tara nga.
Okay, dito na kami. Okay. Mm.